Size sida.
<clears throat> Ito, mura lang guys ang sapatos dito sa Haraj, oh.
Sige, salam kam hada. Pang duty duty. Hada kam.
Come.
ايه سبعين.
Oh, seventy. seventy real.
Check
Pero pwede mo pa siyang tawaran.
Ako may forty eh.
Uh, pero pwede siyang tawaran. Ayan, oh. Marami mabibili dito sa Bawa, sa Haraj. Yan, oh. Di mo siya agad maiikot ng isang oras. Malaki to. Malaki tong Haraj. Marami kasing pupunta rito sa sa Haraj kasi dito yung mga, lalo yung mga magpapabagahe. Ayan. May mga short, mura lang. Parang nasa Divisoria sa Manila. Dito naman sa, sa Riyadh, Haraj.
Gandaan dito, lamang rin.
Marami kang ma machichipuhan ditong original. Adidas, mga Nike. <clears throat> May mga ako dito, mga original na, na tatak. Basta matyaga ka lang pumili talaga. Makakahanap ka ng magaganda, mga original. Uh, yun yan. Daming mga sa dulo. Hmm. Sapatos, Filipino foods pa yun. Oh. Ito kami sa gitna ng Haraj. Oh. Ako po yung mga kasama ko. Ah, kita nyo. Kasama ko mamimili, namimili.